Ang mga mangungurakot. Sa isang bayan sa probinsya, may ilang opisyal na kilala sa pagiging mangungurakot. Lahat ng pondo ng bayan para sa ospital, kalsada, at tulay ay napupunta sa kanilang mga bulsa. Kahit ang tulong na nakalaan para sa mga nasalanta ng bagyo, hindi man lang nakakarating sa mga tao. Isang gabi, habang nagiinuman sa loob ng munisipyo, napag-usapan nila ang tungkol sa kanilang mga nakatagong yaman, isa sa kanila ang nagyayabang.
Siguradong walang makakaagaw nito. Inilibing ko sa ilalim ng bagong sementadong kalsada.
Ngunit mula noon, nagsimula ang kanilang bangungot. Bawat gabi, may mga kumakatok sa bintana ng kanilang bahay. Pag sumilip sila, mga matang mapupula at basang katawan ng mga biktima ng kalamidad ang nakatingin. Sa munisipyo, naririnig ang iyakan ng mga bata at sigaw ng mga nagugutom na pamilya kahit wala naman tao. Isa-isang namatay ang mga opisyal. Ang una, natagpuan sa loob ng kanyang kwarto, nakanganga at may mga baryang nakasiksik sa bibig. Ang pangalawa, nalunod sa sariling swimming pool. Ngunit ayon sa kanyang pamilya, marunong itong lumangoy. Ang itatlo, nakitang nakaluhod sa harap ng altar. Ngunit duguan ang mga palad na parabang may pumilit sa kanya na magbayad. Hanggang sa ang natitirang buhay na opisyal, halos mabaliw na sa takot, nagpunta siya sa simbahan at umiyak.
Patawarin niyo po ako. Hindi ko na kaya. Isusoli ko na lahat.
Ngunit isang malamig na tinig ang narinig niya mula sa kanyang likod.
Hindi na namin kailangan ang pera, kailangan namin ang katarungan.
Kinabukasan, nakita siyang nakahandusay sa sahig ng munisipyo, nakadilat ang mga mata at nakatitig sa lumang larawan ng mga batang nasalanta ng bagyo. Ang pera na ninakaw nila ay biglang natagpuan sa ilalim ng semento, at ang bayan ay muling nakinabang dito. Ngunit hanggang ngayon, may nagsasabing tuwing may bagyo, maririnig pa rin ang iyakan sa paligid ng lumang munisipyo, parang paalala na walang sikreto ang habang buhay na naitatago.
Matapos mamatay ang mga opisyal, inakala ng mga tagabayan na tapos na ang sumpa. Ngunit isang gabi, habang nagkakantahan at nagiinuman ang ilang bagong halal na opisyal sa parehong munisipyo, biglang nawala ng kuryente.
Huwag kayong matakot, baka brown out lang.
Ngunit sa dilim, nakarinig sila ng mga yabag, mga naglalakad na tila nagmumula sa munisipyo. Pagbalik ng ilaw, isa sa mga konsehal ang wala na sa kanyang upuan, hinanap nila, at natagpuan itong nakatayo sa gilid ng bintana, nakatingin sa labas. Nang lapitan nila, nakadilat ang mga mata nito, nangingitim ang dila, at mula sa kanyang mga palad ay tumutulo ang mga baryang parang tinunaw sa apoy. Kinabukasan, nagsimulang magkwento ang mga empleyado ng munisipyo. May nakikita raw silang mga basang bata na naglalaro sa hagdan tuwing hating gabi. May babaeng umiiyak sa opisina ng mayor, hawak ang sanggol na parang wala ng mukha. At sa silong ng gusali, may mga boses na sabay-sabay na bumubulong.
Ibalik niyo, ibalik niyo.
Isang gabi, pinilit ng mayor na manatili mag-isa sa kanyang opisina. Hawak ang malaking kahon ng pera na bagong nakurakot mula sa proyekto ng pabahay. Isinilid niya ito sa kanyang drawer, ngunit pagdilat niya, wala na ang drawer, nasa gitna na siya ng sementeryo. Ang kahon ng pera ay nakapatong sa isang nicho, at sa paligid niya, isa-isang nagsilabasan ang mga kalansay, ang kanilang mga matay umiilaw, at malinaw ang mga bulong.
Kasama ka na sa amin.
Kinabukasan, nakita siyang nakahiga sa ibabaw ng sementeryo, yakap-yakap ang kahon ng pera, at ang kanyang buong katawan ay puno ng marka ng kuko, parang kinamot ng daan-daang kamay na gustong hilahin siya pababa. At mula noon, ang bawat opisyal na magtatangkang mangurakot sa bayan ay hindi na muling nakikitang nabubuhay pagpatak ng gabi. Akala ng bayan, tapos na ang kababalaghan matapos mamatay ang mayor, ngunit isang gabi, may mga residente na nakakita ng kakaiba sa munisipyo, tila nagliliyab na apoy na kulay asul sa bintana, at mga aninong naglalakad kahit wala namang tao. Isang kagawad ang nagbabalak pa ring mangurakot mula sa bagong pondo para sa kalsada.
Wala akong pakialam sa mga kwentong kababalaghan na yan, hindi totoo ang multo, ang mahalaga, mapapakinabangan ko ito.
Pero nang gabing yun, habang sakay ng kanyang kotse, biglang sumakit ang kanyang likod, parang may nakaupo sa upuan sa likuran. Nang lingunin niya, may mga basang bata na nakapatong sa isa't isa. Parang pinagsama-samang bangkay, ang kanilang mga mata ay wala ng puti, puro dilim.
Ibalik mo.
Sumigaw ang kagawad at binilisan ang pagmamaneho, ngunit sa salamin ng kotse, nakita niya ang sarili niyang mukha, bulok, duguan, at puno ng uod. Kinabukasan, natagpuan ang kanyang sasakyan sa gilid ng bangin. Wala siyang katawan, tanging kanyang balat lamang ang nakasabit sa manibela, parang damit na iniwan ng kaluluwa. Mula noon, hindi na lang mga multo ng bata ang nakikita, may mga nakakita na rin ng mga itim na nilalang na kasintaas ng pader ng munisipyo. May mahahabang kuko at mga mata na nagliliyab. Sila raw ang mga tagapagsingil, mga demonyong ipinadala para kunin ang kaluluwa ng mga sakim. Tuwing gabi, naririnig ang pagsara ng mga pinto sa munisipyo, kahit bukas naman ito sa umaga, at kung may opisyal na may balak magnakaw, kinabukasan ay makikita itong nakaluhod sa harap ng gusali. Wala ng mukha, nakasulat sa dibdib ang salitang, "Sa bayan ito, hindi sa iyo." Dumating ang panahon na halos buong bayan ay natatakot na sa sarili nilang munisipyo. Walang opisyal ang nagtatagal, lahat ng namungurakot ay nawawala o namamatay ng misteryoso. Dumating ang isang bagong alkalde, isang babaeng kilala sa pagiging tapat at may malasakit sa tao. Hindi siya natakot sa mga kwento. Isang gabi, mag-isa niyang tinungo ang lumang munisipyo. Sa loob ng bulwagan, ramdam niya ang bigat ng hangin. Doon niya nakita ang mga aninong umiiyak, mga bata, matatanda, at mga bangkay na parang humihingi ng tulong. Lumuhod siya at taimtim na nagdasal.
Patawarin niyo po ang aming bayan. Hindi lahat kami ay sakim. Hindi lahat kami ay masama. Nandito ako upang itama ang mga mali at katapatan sa bayan.
Pagkatapos, inilabas niya ang mga dokumento. Lahat ng proyekto ay ipinatupad niya ng tapat. Ang perang para sa bayan ay napunta sa mga tunay na nangangailangan, mga bahay para sa walang tirahan, pagkain para sa mga nagugutom, at gamot para sa mga may sakit. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, nakita ng mga tao ang pagbabago. Unti-unting nawala ang mga iyakan sa gabi, ang mga anino sa munisipyo ay naglaho, at ang apoy na bughaw sa bintana ay naging liwanag na tila gabay ng mga kaluluwa patungo sa kapayapaan.
Isang huling gabi, muli siyang nagpunta sa munisipyo. Sa bulwagan, nakita niya ang mga multo ng mga batang dati nagmumulto. Ngayon, nakangiti na sila, at isa-isa silang nagpasalamat bago tuluyang maglaho na parang usok na tinatangay ng hangin. Mula noon, tinawag ang kanilang bayan na Bayan ng Liwanag, at naging paalala sa lahat na ang kasakiman ay laging may kaparusahan, ngunit ang katapatan, malasakit, at kabutihan ay kayang magbawi kahit ng pinakamatinding sumpa. Maraming salamat sa muling pakikinig ng maikling kwento. Kung gusto mo pang makinig ng iba't ibang kwento, bisitahin ang playlist ng Pinoy Horror Movie sa aking YouTube channel at huwag kalimutang i-subscribe ang Jonas Mini Vlog para updated ka sa bawat kwento.